Ibinahagi ng ilan nating kababayan sa kanilang social media ang matinding pinsalang idinulot sa kanilang komunidad ng Bagyong Tino. Nagmistulang nagkalat na toothpick ang mga sira-sirang bahay at nagtumba ang mga puno dahil sa bagyo. Si Gab Villegas sa detalye.
Sa post ni Lori Aguirre Albay sa kanyang Facebook account, makikita ang mga malalaking kahoy na nagkalat sa kanilang komunidad matapos hagupitin ng Bagyong Tino ang kanilang lugar sa Barangay R S B sa La Carlota City, Negros Occidental. Dito ay ibinahagi niya na hindi niya maisip na mararanasan niya ito sa kanyang buhay. Wala siyang nailigtas sa kanyang mga ari-arian, ngunit nagpapasalamat pa rin siya na nanatili pa rin siyang buhay. Patuloy siyang nagtitiwala sa Diyos sa kabila ng hindi pa niya alam kung paano sila makakabangon. Ganito rin ang makikita sa upload ni Stephen Maynard Cuevas kung saan makikita ang naging pinsala sa nabanggit ring barangay. Sa kanyang post, sinabi niya na ito ang unang beses na nakaranas ng ganitong kabagsik na bagyo. Umaasa siya na huling beses na nila itong mararanasan. Sa upload naman ni Rosana Palayon, makikitang kalmado ang paligid sa kanilang lugar sa Cuyo, Palawan. Nangangahulugan na dinaanan ang kanilang bayan ng mata ng Bagyong Tino. Nakaranas naman ng malalakas na hangin at ulan ang bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro dahil sa epekto ng Bagyong Tino. Mga nagtumbahang puno at nasirang bahay naman ang nadaanan ni Anthony Cinco habang binabagtas ang kalsada sa kanilang lugar sa Barangay Liberty sa Ormoc City. Ganito rin ang eksena na makikita sa Danao City sa Cebu matapos hagupitin ng Bagyong Tino ang kanilang lugar. Hindi lamang mga nagtumbahang puno at nasirang bahay ang makikita dahil nananatili pa rin nalubog sa baha ang ilang bahagi at nababalot ng putik ang kanilang mga kalsada. Makikita naman sa upload ni Jerilyn Rosel na nalubog sa halos lagpas taon na baha ang mall na ito sa Consolacion, Cebu. Nahirapan namang dumaan ang vlogger na si Maui's Happy Feet dahil sa mga nagbagsakang puno sa Bacolod City matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Gab Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.